Birada na to, mga gumengs, magsutanghon ta, mga gumengs, nga manok ang subak, mga gumengs. Mao na atong birada karon, mga gumengs. Dara mga ingredients, mga gumengs. Matik tadta din ang chicken, humanana na diha tanan, mga gumengs, og limpyo mahugas, mga gumengs. Matik din ang atong sintinyal abuhan, mga gumengs. Takang din atong sintinyal karahay, mga gumengs. Tangan to mantika sa mga gumengs kay painiton pa man nato ng mantika, mga gumengs. Pag init, mga gumengs, butangan dayon nato na og asin kay para paggisa nato sa mga lamason sa mga gumengs na sa lasa. Unahon akong bombay diha, mga gumengs, nya mikos-mikos nato, mga gumengs. Pag mohumot na gani ng bombay, mga gumengs, sa sige nimo mikos-mikos, matik dayon butang dayon nato na nga ato ang ahoserns, mga gumengs. Nya mikos-mikos na pod nato na diha, mga gumengs. Kaning magluto ta, mga gumengs, happy lang tayo, enjoy lang tayo. Nya mikos-mikos nimo pag mohumot na gani ng ahoserns, mga gumengs, ibutang na nato atong manok, mga gumengs, kay mao na atong subak niya sabayan atong tanglad. Kakaiba ni ato ang sutanghon, mga gumengs, kay perti ning humuta, perting panaluha, perting lamia kay ni, mga gumengs, humot kay ni, mga gumengs. Nya tanga na to diha og suka, mga gumengs, tunga lang sa kutsara kay ang suka, mga gumengs, mao gyud pagpahumot nato sa paggisa diha sa ato ang manok, sa atong mga lamason. Nya butangan na to diha pamintang durog, mga gumengs, pis bali piso lang. Nya mikos-mikos, butangan na to tuyo, mga upat ka kutsarang tuyo ni, mga gumengs, kay mas lami tan-aw ang ato ang sutanghon og pula-pula, mga gumengs. Kuan mo teknik si mga gumengs. Nya pag himog mix mix da mga mekos, butangan na tubig from the Tumugan River, mga gomengs. Kamo na mo tansya da sa tubig, mga gomengs. Tama tamaon lang ninyo, mga gomengs. Nya kusog kay bukal diya, mga gomengs, paulbuho na to, mga gomengs. Butang din nato ng atong sotanghon, mga gomengs. Duha ra na kabuok, mga gomengs. Sayang man pod og di lutoon ang katunga kay medyo daghan naman gud sa mga gomengs, pero panalo gihapon kayo na, mga gomengs. Mikos-mekos nato diya, mga gomengs. Nya gibutangan din ako diha og paminta powder, mga gomengs, para mo samot pa gyud sa kahumot, mga gomengs. Nya ato nang guntingon diha, mga gomengs, kay tag-as man kay ning sutanghon, mga gomengs, kay sa hilaw pa na di man ato na magunting kay perti man ang gahia, pero hulom nagtubig, amatik humok na niya. Butang na nato tong gulayon diha, mga gomengs. Kato ning tag kuan, mga gomengs, nga tinadtad na sa palengke, palit nako carrots o kaning repolyo, mga gomengs. Nya atong mekos-mekos diha kadali, mga gomengs, plastar na to diha di humot na kay na diha pagluto nako, mga gomengs. Kakauno na kayo ko diha, perti yung humuta na nya kusog kay ang bukal na diha, mga gomengs. Butangan din ako seasoning, mga gomengs, gamay lang, di lang kay daghan, tama-tama lang, mga gomengs. Nya pagkataod ana, mga gomengs, amatik haon dayon na, mga gomengs. Ana ang birada ni Kusina ni Gomengs 2.0. Nya ang kahoy, mga gomengs, makaluto pa na, mga gomengs, pagkabuntag kay mahal kay kahoy, mga gomengs, 15 pesos na karon. Sa una tag city ra na, karon 15 na. Piti na yung mahalan yung mga palitonon karon, mga gomengs. Oy, grabe na gyud, kailangan na dito magtipid gyud aning mga style aning mga kuana, Kay kaning kahoy, sus, ako kahoy gyud akong gamit diri og kaning ako ang uling gyud akong gamit, mga gomings. Dara, mga gomings, finished product. Perting panaluha, perting lami, perting humuta, perting lami ayod kayo na, mga gom. Diri ra tama na tong video, mga gomings. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw, mga gomings. Paki-like, follow and share, mga gomings. Konting support lang, mga gomings. Mabuhay ang mga gomings sa tibuok kalibutan.